Good evening mga idol. Sukatin natin tong ating uh, compact na P C P para makita nyo kung gaano yung haba niya.
Oh,
Lahat yan ay susukatin natin mga idol. Umpisahan natin dito sa may barrel. Wala tayong taga-video. May shroud yan, pero susukatin natin. Um, six seventeen. Pero yung shroud niyan mga idol, two inches yan. Kaya fifteen inches lang itong barrel natin. Kasi dito sa may dulo niyan, may muzzle brake yan dito sa may dulo. Tapos yung tangki natin, point four two liters yan mga idol. Yan. ten inches. ten inches yung kanyang haba. Tapos tong receiver natin, ang sukat nito dito, five inches. Pero kung hanggang dito yung kukunin natin, hanggang doon sa may swing, yan, eight. Yan mga idol. Tapos tong ating scope na Swander, pag wala yung kanyang sunshade, hanggang dito lang yan. Sukat niyan ay nine inches. nine inches mga idol. Pero kung kunin natin pati yung sunshade niya, uh, twelve inches. Yan mga idol. Susukatin natin gaano yung haba ng ating P C P. Yan. Yan ang kanyang haba mga idol. thirty-one and a half. Ay, sorry. thirty and a half mga idol. Hindi natin sinali yung kanyang silencer. Ang sukat ng ating silencer mga idol ay ito.
Yan, four, four and kulang-kulang five inches mga idol. Yan o. Bali ito ay T six lang mga idol. Ang kapal nito ay one and one fourth. Yan mga idol. one and one fourth ang kapal nito. Tapos yung output natin ay one six. Ilang laman ng ating kan two two. Tapos naka carbon fiber tayo na point four two. Tapos may reel na Picatinny dito sa ilalim. Yan mga idol. Ang ating barrel dito ay D B B na fifteen inches. Tapos baliktarin natin. Naka kuwan na siya. Uh, adjustable mount mga idol. Ano pa? Ito, regulator niya, naka one eight output. Yan. Yan ang ating unit. Yan, mga idol. Pero pag kinabit mo itong kanyang silencer mga idol, eh, ang sukat nito, uh, kasama silencer, thirty-five. thirty-five inches. Yan. Yan. Sukatin natin para makita nyo mga idol. Wala tayong taga-video ah. Yan, hanggang dito sa may dulo. Yan, thirty-four and a half. thirty-four and a half mga idol. Ay hindi, sandali. Nakakuha na siya eh. Yan.
Yan. Yun. thirty-four in one eight. one fourth. Sabihin mo na. thirty-four in one fourth. Yan ang haba niya mga idol. Okay. Yan po ang ating P C P compact. Medyo mahaba pa nga ito mga idol eh. Plan ko nga paputulan itong barrel nito. Tapos tanggalin ko ito para umiksi. Tapos yung silencer nito, kahit paputulan ko ng kwan siguro, gawin kong dose, mga three inches siguro, pwede pang putulan ito. Para yung silencer nito pumantay na dito sa may tangke, sa may C F tank mga idol. Yun ang plano ko. Pero hindi muna sa ngayon. Pagsawaan muna natin. Ganyan ang mangyayari mga idol. Yan. Yan ang plano ko. Yan. Ganyan. Ganyan ang forma niya. Gagawin ko lang tong kwan, uh, twelve, twelve inches. Babawasan ko siya ng three inches. Kasi five, ten, three inches. Kahit mga dose siguro pwede na to. Pero napakaganda kasing tumama eh. Parang nanghihinayang ako mga idol. Kahit sa four thirty-seven yards, eh, ang ganda. Dikit-dikit lang yung uh, pellet. Sa totoo lang mga idol, ang binal, ang pellet na ginamit ko dito ay N B pellet. Napakaganda talaga ng N B pellet talaga. Grabe tumama. Depende sa tune din yan siguro at sa, sa shooter. Yun lang mga idol. At shoutout natin yung ating kaibigan na uh, yung ating maker na pakapogi, si Sir Jobert. Yan. Tapos yung ating kaibigan si Sir Robin Samonte, Sir Donald Glema, si Sir Acer Choa. Yan. Sa kanya galing to. Ito.
Scoop natin na Swander. Yan. Kung gusto nyong bumili, kontakin lang siya mga idol. Tapos kay Sir Robin Samonte naman ay pwede kayong bumili sa kanya ng mga Indo, Indo P C P. Tapos kay Sir Donald Clema, yun. Mga pellet slug, mga compressor, lahat ng kan. Meron din siyang ito, ito pala, galing sa kanya to mga idol. Itong carbon fiber na to, galing sa kanya yan. Yun lang mga idol. Uh, shout out sa Pampanga group, yung grupo natin. Tapos sa lahat ng mga ergano dyan, mga kaibigan natin, hindi ko na maisa-isa kasi napat-, napakadami ang kaibigan natin mga idol. Yun. Yung kaibigan pala natin si Ronald Lacson Zamora, yun. Shoutout sa'yo dyan sa Saudi, idol. Yan, hanggang dito na lang.
Oh, what? I need music. I'm gonna try the music. Ooh.